Tara, samahan niyo ako maglinis ng kwarto ko. At pati nga mga damit ko, mga nakakalat na rin at hindi ko na rin naiintindi. Pati mga alikabok ay naiipon na rin sa kortina at sa mga sulok-sulok. At pati nga kortina ay nakatagilid na rin sa hindi ko pag-iintindi. Mahigit one week nga ako naging busy sa school. Oops, baka naman hindi ka pa nakaka-follow at nakakapag-like ng ating page. Baka naman po at pa-share na rin ng mga video para updated po kayo lagi. At inumpisahan ko nga sa pagtatanggal ng mga kortina at pag-alis ng alikabok sa mga bintana. At pinunasan ko na rin nga pala yung bintana sa labas ng kwarto ko. At dahil nga hindi tayo katangkaran, humanap tayo ng paraan para maabot natin yung bintana. Heto nga't kumuha ko ng bangko para makapatong at para malinisan ko na yung bintana. Nang matapos ko nga mapunasan yung mga bintana, pinunasan ko naman yung pader ng loob ng kwarto ko. At sinimulan ko na rin yung pagwawalis ng mga alikabok at mga buhangin sa loob ng kwarto ko dahil napakarami talaga at napakagaspang sa paa. Hanggang sa kasulok-sulukan nga tinanggalan ko ng mga alikabok ang mga gamit ko. At nakalimutan ko nga magsuot ng face mask dahil napakaalikabok talaga dito sa loob ng kwarto. Baka meron sa inyo magpapalinis ng kwarto, mura lang. Uy, charot lang. Kung mapapansin nyo na wala yung foam, nilabas ko muna saglit para malinisan ko ng maayos yung kwarto ko. At hindi na rin nga pala ako nakapag-mop dahil nasira yung mop namin. Nang matapos nga ako sa pagwawalis, eto, nagtakid na ako ng mga kortina. Share ko lang, sa Shopee nga pala ako bumili ng mga kortina. Ang isa nga pala nito ay thirty pesos laang. Nang maitakid ko na yung mga kortina, ipinasok ko naman yung dalawang foam sa kwarto ko. Iba talaga sa pakiramdam kapag tapos ka na maglinis ng bahay o yung kwarto mo. Ang sarap nga palang humilata na lang at di mo ramdam yung pagod kapag nakita mong malinis yung kwarto mo. At yun lang po for today's video. Thank you for watching!